Yan guys, mag-iinit na tayo nito. Ito yung mga gulay-gulay. Yan guys, ang ating sisigang, magsisigang tayo ng bangus. Ito yung ginigisa lang natin sibuyas at kamatis. Then meron din tayong okra. May talong tayo, talong, kamatis at itong kangkong. Sinigang na gabi. Yan oh. Knorr cubes, baka naman. Halo lang natin. Then, maya, wait nyo na lang. Yan guys. Mekos-mekos nyo na lang itong
Oh my God! Wow!
ano, saka natin lagyan ng tubig para ano, madali naman lumambot ang bangus. Mekos-mekos nyo na lang. Sabi ng ni Ensan, lalagyan natin ng tubig. Ayan guys, kumukulo na yung ating gulay. Pwede na natin ihulog ang ating bangus. Ito. Ang bangus. Sinigang na bangus ang ulam ngayon gabi. Para gumanda ating pakiramdam. Ayan guys, oh, sinigang na bangus yan. Saka ito, lalagyan natin ng sinigang sa gabi. Ito yung ano, kangkong. May mag ano na. Okay, so, una. Sinigang natin bangus na may kangkong at gulay. Let's eat.